Hindi po tayo dapat manahimik at patuloy po dapat tayo nagsasalita at mag-ingay, particularly po sa mga isyong hindi nabigyan ng solusyon, hindi binibigyan ng pansin ng Marcos administration. Kagaya po ng madalas na dinidiscuss ni Attorney Vic Rodriguez itong issue po ng bicameral report, issue po nitong PhilHealth at issue po ng pamumudmod ng ayuda na hindi naman nakinabang ang lahat, kundi ito po ay uh, ginagamit lamang ng mga politiko para sa kanilang personal na interes at propaganda. At sinagot din po ni Attorney Vic Rodriguez, muling nagparinig dito kay uh, Bersamin patungkol sa sinasabi ni Bersamin na panay lamang itong nagsasalita itong si Attorney Vic, na imbis na sagutin po nila, abay, puro pa po paninira at ang mga issues po ng panlipunan ay hindi nila kayang sagutin, lalong hindi nga po nila kayang solusyonan. Kaya ito sinasabi ni Marcos Junior na hindi daw po siya magre-resign dahil sinasabi niya na hindi daw po siya tumatakbo sa problema. E yung problema ay siya mismo, mga kababayan. Anyway, pakinggan muna natin itong uh, napakagandang sinasabi po ng ating senador na si Attorney Vic Rodriguez.
Sinasabi po ng gobyerno na bukas po ang uh, hustisya, ang mga korte sa Pilipinas at gumagana naman daw po at uh, perfectly functioning ang ating justice system. Kung perfectly functioning ang ating justice system, bakit kinakailangan ninyong ialay si Pangulong Duterte dito sa I C C? Kung sinasabi ninyo na nagtagumpay ang sistema ng hustisya at naiuwi ninyo si dating congressman, yung dating kongresista Arnie Teves, upang harapin ang mga demanda laban sa kanya, fine, walang problema. Di haharapin naman yan talaga ni Congressman uh, Arnie Teves. Kung yan ang sinasabi ninyo, bakit kabaliktaran ang ginawa ninyo kay Tatay Digong?
Iyon, mga kababayan po natin, ang pagkakamali, no? Hindi nag-iisip ito mga miyembro at mga alipores ni Marcos Junior Bakit mga kababayan, no? Imagine mo, ipagmamalaki po nila na uh, gumagana daw po yung justice system sa ating bansa. E bakit kailangan mo ipadala si President Duterte sa The Hague kung gumagana naman pala yung ating justice system? O nagawa nila ng paraan na pauwiin po itong si Teves sa Pilipinas at sabihin uh, haharapin yung kaso, doon po siya dapat huhusgahan. Hindi ka nga lang, no? Bakit <laughs> kabaliktaran yung nangyari po kay President Duterte?
Uh, alam mo sa mga nangyari sa ating bansa, no? Uh, nauhuli po sila sa kanilang sariling bibig at sila na rin mismo ha, yung naglalaglag sa kanilang mga sarili. Kaya kay nakakahiya na po itong uh, administrasyon ni Bongbong Marcos, no, mga kababayan, sa kanilang pinagagawa ngayon sa ating bansa. At nakapagtaka lang po tayo, no? Marami pa rin itong mga naniniwala sa kanila, lalo na po sa kanilang mga kasinungalingan, katarantaduhan na ginagawa, mga kababayan.
Bakit si Tatay Digong na walang kaso sa Pilipinas?
Tama, Tatay Digong, di ba? Mm.
Kahit anong korte, wala pong kaso si Tatay Digong, si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bakit siya ay pinag-initan ninyo, kinidnap at itinakbo dito sa The Hague, sa I C C, kung saan siya ay nakapiit ngayon?
Mm.
Dapat patas.
Tama.
Dapat patas po yung timbangan na gagamitin pagdating sa hustisya, sa paglilitis ng ating kapwa Pilipino. Hindi po patas ang ginawang pagtrato kay Pangulong Duterte. Kaya yan po yung ating uh, titulo o pamagat sa ating uh, pagla-live ngayon. At kidnapping ang ginawa kay uh, Pangulong Duterte kasi tinik sa kanilang political career. Tama po yun, yung nagkomento. Si Robert, move on na lang. Tama, Robert, Robert, move on tayong lahat. Pero sa pag-move on na yan, dapat patas. Dapat may hustisya.
Tama.
Ninanakaw ang pera nating mga Pilipino. Kagaya na lamang nung uh, maanomalya at unconstitutional na twenty twenty-five budget. No, we should not move on from that.
Iyon, hindi pa nasagot.
Why? Ninanakaw ang trilyon-trilyong pera natin.
Tama.
Not unless yung uh, nagmensahe ay kabahagi ng pagnanakaw, eh kaya siguro gusto mo mag-move on para hindi ka managot. Hindi, nagkakamali ka. Welcome kayo dito sa aking pahina. Pero
Iyon po mga kababayan natin, no? Pahiya po kasi marami rin kasi talaga mga trolls, no, na pinapasok itong mga live stream natin, live stream ni Attorney Vic, live stream ng ibang mga Duterte uh, supporter vloggers, no? Pinapasok po nila at uh, yun nga yung kanilang madalas sinasabi, move on na kayo, talo na kayo, at kung ano-ano pang mga personal na pang-aatake po yung kanilang sinasabi. Dito po sa move on, okay yan, no? Mag-move on tayo. Move on tayo kung maganda po yung naging resulta. Pabor sa lahat ng mga Pilipino at hindi pabor lamang sa kanila. Gaya po ng nangyaring eleksyon, no? Hindi po tayo makakapag-move on sapagkat, no, hindi natin alam kung ang sagradong boto ng bawat Pilipino ay talagang napunta sa kanilang pinipili. Hindi rin po tayo mag-move on, kagaya ng sinasabi ni Attorney Vic, hanggat hindi po nabigyan ng uh, desisyon at hindi po nabigyan no, ng kalinawan ang issue po sa bicameral report. Again, puno ng blanco na umabot na ng twenty-eight pages at umabot ng mahigit two hundred forty billion. So paano po tayo nakamove, makamove on, mga kababayan? At itong napakalaking insertion na ginagawa po nila. And paano tayo makamove on, no? At uh, yung hinihingi ni Bongbong Marcos na reconciliation, na hanggang ngayon yung presidente natin na talagang todo trabaho para sa kapakanan ng bawat Pilipino ay pinakulong niya sa dahig. Yung taong tao lang naman, no, na nagpalibing sa kanyang ama, no, na nabubulok na sa kanilang bahay, at iba pa impeach nila ang vice presidente, no, na nagpaupo kay Marcos Junior, nag-encourage sa bawat Pilipino na duda at walang tiwala sa pamilya Marcos na botohin itong si Bongbong Marcos dahil hindi katulad ng kanyang ama na diktador. Pero ngayon nakikita po natin, no, mas matindi pa pala ito kay Senior itong si Bongbong Marcos, mga kababayan.
Pero sasagutin ko yung mga mababasa ko at itutuwid ko yung inyong baluktot na pag-iisip katulad din ng pag-iisip ng administrasyon ni Bongbong Marcos.
Yan, go Attorney Vic. Yun.
Um, si ano to? Scarlett Sam, good evening, sir. Uh, si ano yun? Yung about naman po kay Stella Quimbo. Yun nga po, baga, ba, bahagi po siya sa may liability o may pananagutan dito sa twenty twenty-five national budget na maanomalya.
By camera report.
Tatandaan po ninyo, sinasabi nila nung una, wala daw pong blanco. Nung nagkaipit-ipit na, inamin na may blanco at ang naglagay na lamang daw po ng mga halaga dyan ay yung kanilang staff, yung mga members of the technical working group of both the Congress and the House, the, the House of Representatives rather, at yung Senado. At uh, hindi po natin sila papalagpasin, wala pong move on, move on doon. Hindi tayo pwedeng mag-move on nang walang malinaw na transparency at accountability.
Tama, walang mabubon. Panagutin nyo mga yan. Yun.
Kaya po hindi pe pwedeng mag-move on pagdating sa corruption nang walang nananagot. Kanya nga po nagkawindang-windang ng ating bansa eh. Kaya nga po napakahirap na nating mga Pilipino. Kaya nga po naghihirap ang mga Pilipino at Pilipinas. Nakaasa, laging nakaganoon. Yung nanlilimos po ba ang tawag dyan, ano? Nanlilimos sa AKAP at A I C S. Bakit? Binubusog po ng mga korap na politiko yung kanilang sarili, yung kanilang pamilya, yung kanilang alyado. Hindi tayo pwedeng mag-move on nang hindi tapos ang kaso, nang walang hustisya. Kung hindi, patuloy po ang pag-ikot ng gulong ng korupsyon. Higit pa po itong lalawak, higit pa po itong lalalim, higit pa po itong magiging talamak, at higit po itong magiging grabe pagdating po sa halaga ng mga pagnanakaw na nangyayari sa ating bansa.
Yun, mga kababayan po natin, no? And uh, worth it at napakasarap pakinggan itong mga pinapaliwanag po ni Attorney Vic.
Kaya alam niyo mga kababayan po natin, no, talagang sinayang po ng isang Marcos Junior itong si Attorney Vic Rodriguez. ah, At kung ikukumpara naman doon po sa kanyang executive uh, secretary ngayon, yung matandang si Bersamin, no, wala namang binatbat dito kay Attorney Vic Rodriguez. At ang sinasabing puro daldalan si Attorney Vic Rodriguez, mga kababayan, ito po ay may laman naman at mapakinabangan at uh, makakatulong po para magkaroon ng kaalaman ng bawat Pilipino kung ano talaga yung ginagawa nitong Marcos administration at kung ano po yung problema na dapat nilang gawa ng solusyonan at kung paano po ang mga Pilipino ay pinagluloko nitong nakaupo ngayon sa gobyerno natin. Kaya mabuhay po kayo, Attorney Vic Rodriguez, ikaw po yung tunay na maisog. Maraming salamat sa iyong pagtsatsaga at sa iyong tapang na ipinakita po sa aming mga Pilipino. And of course, nagiging inspirasyon po si Attorney Vic Rodriguez para sa ating mga vloggers, no, na patuloy na maninindigan kung ano ang tama. Salamat! And huwag kalimutan mag-like and share and comment na rin po ang inyong mga opinion, mga kababayan. Thank you po.